Okay, eto ha, meron tayong pahabol. Merong isiniwalat si Governor Jubahib tungkol ito sa AICS scam ha, sa DSWD program. Eto yung mga ayuda na binadgetan ha, para sa mahihirap. Yung 5,000, eto, yung 5,000 na para sana ibibigay sa mga mahihirap nating kababayan. Ang 5,000 nagiging 1,000 na lang. Yung 10,000 na educational assistance. Ang 10,000 ha, imagine, 10,000 ang natanggap na lang sa mga estudyante ay 1,000 na lang. Grabe. Grabe na talaga tong mga ganitong klaseng tao. Ano kaya yung nasa isip nila, no? Saan kaya sila humuhugot ng anong lakas ng loob para gumawa ng mga ganitong klaseng ano, kanang kasinungalingan? Siyempre, kasinungalingan kasi nagsinungaling ka sa taong bayan. Sinabi mong meron kang matatanggap na ganito, pero wala kang konsensya. Yung sana, buo yung sana ibigay mo sa taong bayan, pero ano? Anong nangyari? Di ba? Sinsilyo na lang ang ilang madawat. Di ba? Malaking tulong po ang 10,000 para sa mga estudyante. So bakit naging 1,000 na lang? Grabe naman to. Grabe. Grabe, makarma sana yung mga taong gumagawa ng mga katiwalian dyan sa gobyerno. Yung 10,000 din ha, 10,000 para sa kasalan ng bayan. Na sana may maiuwi sila pagkatapos na ng ikasal, meron silang matatanggap na 10,000. Pero anong nangyari? Nagiging 3,000 na lang. Kinuha ang 7,000 na sana sa kanila yon, diba? Ang kapal ng mukha ng mga taong ganyan, no? Grabe, makarma sana yung mga taong ganyan. Grabe naman, napaka ano nyo naman, napaka selfish nyo naman. Yung sarili nyo lang iniisip nyo, wala kayong pakialam sa taong bayan. Alam nyo, hindi naman kayo, ano dyan, hindi kayo napunta sa kinalalagyan ninyo kung hindi sa mga taong nasa, ano nyo, sa, ano nyo, bumoto sa inyo. Di ba? Grabe. Oh, ito, pakinggan natin si, ano ha, si Governor Edwin Jubahib, kung paano nila ito ginawa. Kung bakit nangyari ito. Di ba? Kung paano nila, kung unsa ilahang kuan ba, kanang ilang pamaraan, kung bakit sinsilyo na lang ang nadawat sa ato ang mga kuan, mga ayuda program, 'di ba? Para sa taong bayan. Eto, pakinggan natin siya.
Pangalawa, AICS scam na tinaguriang ayuda scam na dininig sa Senado sa office ni Senator Bato de la Rosa. Kagaya yung 5,000 pesos na ayuda ng mga tao. Nung pagkatanggap sa 5,000 pesos, akala nila buo ito na madala sa kanilang bahay, ay hindi pala. Fake news. Bakit? Mula pagtanggap, may nakaharang na naman para kunin o kuhaon, huldapon ang 4,000
Yung mga taong sarili lang nila yung napaka ano naman, napakahudas, no? Grabe naman. Oh. Walang konsensya yung mga taong mga nagnanakaw. Siyempre, ano bang tawag doon? May maganda pa bang tama na words sa ganyang klase? Yung kinuha mo yung halos lahat na budget para sa kanila, di ba?
pesos. Kaya 1,000 pesos na lang ang natira para madala sa kanilang bahay. Yung educational assistance na 10,000 pesos para sa mga mahirap na mga estudyante, 10,000 pesos po. Pagkatanggap ng 10,000, dalahin na naman sa isang silid, doon kunin ang 9,000 pesos. Kaya 1,000 pesos na lang din ang natira para sa mga beneficiary. Yan po ay kitang-kita na pagnanakaw sa pera galing sa ayuda ng DSWD through AICS program. At mga kababayan ko sa Davao del Norte, public knowledge po ito kasi dito lahat ang naging biktima.
Yung mga taong bayan
Dito ang mga biktima. Sigaw kayo mga biktima!
kung walang nagsabi sa kanila, karma, abusado,
Sigaw! Ngayon, ang gumawa nito, mga tao, mga tauhan ni Vice Governor Oyo Uy,
mga magnanakaw sa ng bayan. Yung mga nagluklok pa naman sa kanila dyan, yung mga taong bayan, di ba?
mga tauhan ni Mayor Bahagi ng Carmen, mga tauhan ni Mayor Jessica ng Santo Tomas, at Congressman Alan Duali ng Distrito Dos.
Yung mga tao, mga constituent. Tapos lolokohin mo sama ng mga apog ng mga tao. Tapos mga mahihirap, nagbibigyan ng pera.
Ganon din ang nangyari sa kasalan ng bayan na ginawa sa Tagum City na kung saan ang 10,000 pesos na assistance galing
Wala, saya na, kahit konti. Hindi na nila alam. Nako, Diyos ko.
sa
Yung mga binibigay ng gobyerno sa atin, galing din naman yan sa atin, mga tax na binabayaran natin, di ba?
DSWD ay kinunan din ng 7,000 pesos. Ang natira na lang sa mga couple na beneficiary ay 3,000 pesos. Ito ay nangyari sa Tagum City. Nandoon pa mismo si Mayor Rey Uy at ang kanyang asawa na si Alma Uy at ang kanyang anak na si Shara Uy. Nandoon din si Vice Governor Oyo Uy Pangatlo, ako po, pangatlong dahilan na naisip ko, ako po ay tumayo parang labanan ang People's Initiative Campaign na ginanap dito sa Davao del Norte in the guise of ayuda.
Eto, pakinggan natin si ano din, si Governor Jubahib kung isa sa mga naisip niya na rason kung bakit siya sinuspende. No? Kasi binigyan niya, eto yung nasa isip niya ha, kasi binigyan niya ng permit ang peace rally ng Hakbang ng Maisog doon sa Davao del Norte. Parang yun din yung naiisip niya. Isa sa mga rason. Kaya pakinggan natin siya.
Panglima na dahilan, nung ako po ay nagbigay ng permit para sa rallying ito. Itong rally na Hakbang ng Maisog, Defend the Flag Peace Rally na itong ginanap ngayon na nandito tayo. Ito, dahil dito na nagbigay akong permit, pumayag ako na gawin ang rally sa gabing ito. Ito ang dahilan na naisip ko na binigyan nila ako, pinababaan nila ako ng preventive suspension order na ginawa pang silent na kung saan inutusan ang DILG kasama ang 300 police officers. Mga kababayan ko, ito po ay maserve sa akin. Mga kababayan ko, kayo na po ang humusga kung sino po ang nasa tama, kung sino po ang nag-abuso ng kapangyarihan, at kung sino po ang nang-api. Alam ng Diyos, alam niyo po ang aking mga mabuting layunin para sa ikaunlad ng mamamayan ng Davao del Norte. Ako po ay nananalig sa ating Poong May Likha na di magtatagal ay malalaman natin ang katotohanan at mananaig ang katarungan. Hindi tayo susuko, tatayo po tayo, lalaban po tayo, sapagkat ang laban na ito ay hindi sa akin lang, ito po ay laban nating lahat. Kaya po, ako po ay nagpapasalamat sa ating former President, sa ating Vice Presidente, Inday Sara Duterte, sa lahat na sumuporta sa akin, lahat-lahat, sa mga tao, sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. God bless us all.
Alam nyo, sa panahon ngayon, kahit alam nilang para sa taong bayan ang perang nakalaan, hindi na yan iniisip ng mga taong They don't care people na maghirap.
Gahaman.
Kasi ang gusto nila, sila lang yung yumaman. Para yung mga taong mahirap, titingalain sila. Iboboto sila. Kasi mahirap eh, di ba? Pag mahirap, titingalain yung mga mayayaman. Pero hindi nila alam na niloloko lang pala sila, di ba? Ganun ang mga ano eh, ganyan ang mga nasa utak ng mga mahihirap. Kahit konting bagay, kahit konting pera na iaabot mismo sa kanila, magiging masaya na yan sila. Nagiging ano na yan, kanaganing solve ng ilahang kuan, ilang kagutom. Kahit magkano yan na ibibigay mo, iaabot yan, magpapasalamat yan. Pero kayong nasa ano kayo, nasa posisyon na kayo sa gobyerno, naging mayor na kayo, naging kung ano man yang nasa posisyon ninyo, hindi kayo nagpapasalamat kasi hindi kayo kontento. Hindi kayo naging kontento sa kung anong meron kayo dyan. Diba? Hindi kayo gusto nyo yung ano, yung sobra. Diba? Napaka ano ninyo, napaka demonyo naman ng utak niyo yung ganyan, di ba? Grabe naman. Ay, nako. Kung iisipin mo parang gusto mong anuhin eh. Pagsasampal, suntukin mo sila o kanagaling tuokon. Bakit? Bakit sila ganyan, di ba? Grabe yung ano ha, yung assistant, educational assistance, napakalaki. Malaking tulong para sa ating mga estudyante. Pero bakit? Bakit kailangan pang nakawin? Di ba? Bakit kailangan pang kuwaan? Di ba? Ang saya siguro, no, pag halimbawa may budget para sa mga like educational assistance. Di ba? Ang sarap sa feeling na bibigyan mo sila, naglinya sila, tapos bibigyan mo sila ng 10,000. Kasi yun ang totoong ibinigay para sa kanila. Pero kung naglinya sila din ha, tapos bibigyan mo lang ng 1,000, o eto, eto, ganyan, lista ka ng ganyan, na, di ba? Parang, hindi ka ba nakakonsensya? <laughs> Wala ba kayong konsensya? Ang kapal naman ang pagmumukha niyo, no? Grabe. Grabe ka, abusado sa kapangyarihan. Grabe. Bilang ikaw ay isang ano, tapat na naglingkod sa bayan, Tapos, magugulat ka na lang na isususpende ka. Kasi, eto yung mga naglalaro sa isip mo. Nagtataka ka kung bakit. Kasi, wala kang maisip na mabigat na rason kung bakit ka sususpendehin, di ba? Yung nasa utak mo lang, baka ganito, baka yung ganito yung rason, kasi ganito, ganyan, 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 di ba? Mapapatanong ka talaga kung bakit at saan ka nagkamali, di ba? Ewan ko lang ha. Ewan ko sa mga laro or ano yung mga kung saan nagbe-base yung ano ngayon, yung administrasyon, kung bakit ganito sila. Kasi noon, wala naman, kahit grabing batikos, di ba? Kahit anong paninira. Parang labas lang sa tainga ni former President Rodrigo Duterte. Tapos, nagbe-base lang talaga siya sa tama at sa batas talaga. Yun talaga. Ipaubayan na lang natin yan sa batas, ganito, ganyan. Hindi sila gumagawa ng aksyon na yung gusto lang nila, di ba? Alam naman yan ng dating presidente, yung mga ginagawa niya. So, hanggang dito na lang. Umaga na. Nako. Good morning, everyone. Good night. Ay, good morning night.